Shoutout at maraming salamat sa ating mga member kay Richard Umpan, Ami Kuroki, Tita Jinky Ferres, Miss Miami Laurel, Angelito Brunola, kay Maricel Nakel, kay Almalin Ponsica, Turin and Fior Prince, Lilibet Tumagi, kay Idol Elin Ido, XPG Secret Files, Lito Bueno, Roman Villanueva, Lin Kaligdong Vlog, Melinda Albis at kay Marvin Maliberan. Maraming salamat din kay Miss Miami Laurel, kay Angelito Brunola. Maraming salamat sa pa-birthday mo, Idol. Hindi pa po ako magaling mga idol, pinipilit ko lamang para makapag-update pa rin tayo. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang dalawang kasamahan naman nitong si Paing may dalang mga matatalas na itak na gawa sa tanso at bukod pa sa gawa ang mga ito ng tanso, may mga nakapahid pang katas galing sa mga halaman ng mimosa at mga antunga. Bukod pa sa mga bitbit na mga armas ng mga ito, may mga nakasuksok pa silang mga armas na inihanda para pamatay lamang sa mga kampo ng kadiliman. Ilang sandali ang mga nakalipas, may mga naririnig na ang mga ito na mga kaluskos sa paligid. Hindi pangkaraniwan na mga kaluskos na batid nilang may mga nilalang talaga ang umaligid sa kanilang kinaroroonan doon sa batuhan. Bukod pa doon sa mga kaluskos na kanilang naririnig, may mga narinig na din silang mga pagaspas ng mga pakpak sa itaas ng mga batuhan. Hindi na din ginising ng mga ito ang mga batang paslit. Sa tingin din kasi nitong si Manong Takor, kaya na nila ang mga nilalang na ito. Sa tingin ng matanda, hindi makapangyarihan ang mga ito at kabilang lamang ang mga ito doon sa mga mababangis na mga nilalang na naninirahan sa gubat. Ngunit habang nakikiramdam ang mga ito, may narinig silang parang sumagirit na bagay. Pabilis ang mga pagaspas at palakas din ang mga ito at batid nitong si Manong Takor na umaatake na sa kanila ang mga nilalang. Kaya agad nawika nito doon sa kanyang mga kasamahan.
Umaatake na sila. Talasan ninyo ang inyong mga mata. Kakatapos pa lamang sa sinasabi ng matandang kurkor, agad nang bumungad sa kanila ang mga anino ng mga nilalang at agaran na silang sinagpang ng mga ito. Rinig na nila ang kakaibang ingay ng mga nilalang na parang pinalakas na boses ng mga ibong paniki. Nakita pa nila ang talas ng mga kuko ng mga ito sa kanilang mga paa at mga kamay. Agad naman na umigpaw itong si Manong Takor na sa mga pagkakataon na iyon, nagbago na din ang hitsura at anyo ng matandang kurkor. Samantalang ang mga antingero sa kabila ng kanilang pagkagulat sa mga hitsura at sa biglaang pagsulpot ng mga nilalang, agaran din na kumilos ang mga ito. Nagpakawala din agad ng mga pagtagpas ang mga ito gamit ang kanilang mga matatalas na mga armas. Samantalang ang mga nilalang naman, ang buong akala din kasi ng mga ito na ordinaryong mga tao lamang ang pumasok sa gubat na iyon. Kaya sa kanilang pagmanman nang makita nilang tahimik ang grupo ng mga taong dayo, agad na umaatake na ang mga ito. Wala kasing nararamdaman sa mga pagkakataon na ito na mga presensya ng mga aral ng mga nilalang galing sa grupo nila ni Manong Takor dahil pulido ang ginawang mga puder ng mga antingero at ng matandang kurkor. Nagulat din ang mga nilalang dahil sa mga oras na iyon, bukod sa wala silang nakita at tinamaan sa kanilang pag-atake, agad na bumagsak ang dalawa sa mga ito na mayroong malulubhang tama sa kanilang mga katawan. Agaran pang namatay ang isa sa mga ito habang ang isa namimilipit ito sa sakit. Mabilis na kumilos itong si Paing at agad na ibinaon ang kanyang hawak na pinatalas na buto sa liig ng nilalang na naging dahilan sa agaran nitong pagkamatay. Habang itong si Manong Takor, dalawa na din agad ang napabagsak ng matanda. Nang maabot niya ang mga ito, walang habas na kinubawan ang mga ito ni Manong Takor at pinagkakalmot ang mga ito sa buong katawan. Kahit ang mga malalapad na mga pakpak ng mga ito ay walang kawala sa bangis nitong si Manong Takor. Warat-warat ang mga pakpak ng mga ito pagbagsak ng mga ito sa lupa at mayroong malalaking uka ang kanilang mga liig, sanhi ng mga malalalim na mga pagkalmot nitong si Manong Takor. Kakaiba man ang bilis ng mga ito, ngunit sa mga pagkakataon na iyon, mas kakaiba ang bilis ng matandang kurkor.
Lumipas pa nga ang 5 mga minuto, gutay-gutay na ang mga katawan ng mga nilalang at nagkalat na ang mga bangkay ng mga ito doon sa paligid. 10 minuto lamang ang itinagal at napatay na nila ang mga nilalang na iyon. Mahigit sa 10 ang bilang ng mga ito. Agad na wikang utos ng matandang kurkor doon sa tatlong mga antingero na sa mga pagkakataon na iyon namangha din sa kakaibang lakas at bangis ng matandang aswang na kasama nila. Batid nilang aswang ang matandang ito at malakas ang kakayahan nito sa mga usal tulad ng kanilang mga nararamdaman. Ngunit hindi nila inaasahan na ganito pala ito kalakas. Kailangan natin na iligpit ang kanilang mga bangkay. Paing, sunugin natin ang kanilang mga bangkay para maiwasan natin na maamoy ang mga ito ng kanilang mga kasamahan at ng iba pang mga kampon ng kadiliman. Mabilis naman na tumalima ang tatlong mga antingero. Agad nilang binitbit ang mga bangkay ng mga nilalang at inilagay ang mga ito doon sa gilid ng mga batuhan. Samantalang itong si Manong Takor agad na pinuntahan ang kinaroroonan nila ni BONO. Ngunit pagdating doon ng matanda, gising na ang dalawang mga batang paslit. Nagising na kasi ang mga bata nang maramdaman ng mga ito ang mga presensya ng mga nilalang. Ngunit patay na ang mga nilalang bago pa makatulong ang mga ito sa labanan. Pinagsabihan na lamang ito ni Manong Takor na kailangan na nilang bitbitin ang kanilang mga dalang kagamitan dahil kinakailangan nilang makalipat agad ng pwesto. Nais kasi nitong si Manong Takor na makasigurado. Baka sa kabila ng kanilang ginagawang pagsunog doon sa mga bangkay ng mga nilalang, makakaamoy pa rin at makakaramdam ang ibang mga nilalang na nasa kagubatan. Agad nilang sinunog ang mga bangkay ng mga ito at pagkatapos agad na lumipat na ang mga ito ng pwesto. Ngunit hindi naman kalayuan ang kanilang nililipatan. Sa unahan kasi ng kanilang kinaroroonan, nakakita ang mga ito ng malawak na butas doon sa may batuhan. Kaya agad na sumuong ang mga ito at nang makapasok na ang kanilang grupo, napagtanto nitong si Manong Takor na mas maganda ang lugar na iyon para paglipasan ng magdamag. Bukod kasi na iisang butas lamang ang pasukan, malapad din ang kaloob-looban nito na sakto sa kanila. Matapos na mailagay nila ang kanilang mga kagamitan doon sa loob, muling wika nitong si Manong Takor doon sa mga bata.
Magpahinga na kayo, Buno, Utoy. Dahil bukas, maaga ang alis natin para simulan muli ang paggalugad sa kagubatang ito. Matapos naman na makatulog ang mga bata, nagpasya na din sina Manong Takor na magpapahinga na. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga oras, nagising din agad ang matanda dahil sa ingay na narinig nito doon sa paligid. Hindi niya mawari kung mga angil ba ang mga ito o mga pagngasab. Ngunit natitiyak niyang hindi ito mga pangkaraniwan na mga nilalang. Batid nitong si Manong Takor na mga mababangis na mga nilalang ang mga ito. Kaya maingat na bumangon ang matanda at pagkatapos sumilip doon sa labas. Sa mga pagkakataon na iyon, nagising na din ang tatlong mga antingero, pati na ang mga bata. Nang makita ang mga ito nitong si Manong Takor, mabilis na sininyasan ang mga ito ng matandang aswang. Ramdam din kasi ng mga ito ang mga nilalang na sa mga pagkakataon na iyon, kitang-kita na ni Manong Takor ang pag-aligid ng mga ito. Batid agad ng matandang kurkor na kahalintulad ang mga nilalang na ito doon sa mga umatake sa kanila kanina lamang. At mas marami ang bilang ng mga ito ngayon kumpara doon sa mga nakakalaban nila kanina. At sa tingin ng matanda, maaring naamoy pa rin ng mga ito ang kanilang mga sinunog na mga napatay nilang mga nilalang. Kaya nasa paligid ngayon ang mga ito. Ilang sandali pa, kinuha na nitong si Paing ang kanyang dalang matalas na bagay. Ngunit maagap naman na pinigilan ito ni Manong Takor. Sa tingin kasi ng matanda, hindi sila nakita o naramdaman ng mga ito. Kaya mas mabuting hayaan na lamang nila ang mga ito na umaligid sa kanilang kinaroroonan. Pulido na kasi ang kanilang puder sa mga oras na iyon. Kanina kasi, mas pinagtuunan nila ang mga usal para lamang sa mga engkanto. Kaya naamoy at nasundan sila ng mga nilalang na ito. Ngunit ngayon, nakakasiguro na itong si Manong Takor na hindi na sila masusundan pa ng mga ito. Kaya makalipas ang ilang mga sandaling pagmanman ng mga ito, nakita nilang mabilis na nagsialisan na ang mga nilalang at naglaho na lamang ang mga iyon sa kadiliman. Matapos iyon, nagpasya na rin sina Manong Takor na magpatuloy na sa kanilang pagpapahinga.
Kinabukasan, maagang nagising ang mga ito. Ginising na din nitong si Manong Takor ang mga bata at pagkatapos agad nang umalis na ang mga ito matapos na makapag-agahan. Medyo may kadiliman pa ang buong paligid at umaambon, kaya hindi napadali ang kanilang paglalakad doon sa mga kakahuyan. Makalipas ang ilang mga oras ng kanilang paggalugad doon sa gubat, may mga nakikita ang mga ito na mga buto at nakakasigurado ang mga ito na galing ang mga butong iyon sa mga buto ng mga tao. Agad na sinipat-sipat ito ng mabuti ni Manong Takor at pagkatapos wika nito sa kanyang mga kasamahan. Buto ito ng mga tao, Paing. Mukhang nalalapit na tayo sa ating pakay. Sa tingin ko, sa mga butong ito, mukhang ilang buwan na ang mga nakalipas simula nang mapatay ang mga ito. Ang mga butong nakikita nila nandoon sa gilid ng mga malalaking ugat ng mga puno. Hindi lamang makasigurado itong si Manong Takor kung doon ba sa lugar na iyon pinatay ang mga ito. O maaaring dinala lamang ang mga butong iyon ng mga hayop doon sa kagubatan. Gumagawa pa ng mga usal at ritual itong si Manong Takor. Susubukan niyang sundan ang amoy ng mga ito. Kailangan na mahanap pa nila ang ibang mga buto sa gubat na iyon. Sigurado itong si Manong Takor na hindi lamang ang mga nakikita nilang mga buto ang naging biktima sa gubat na kinaroroonan nila. Ngunit nang matapos na nitong si Manong Takor ang ginawang mga usal, walang naramdaman ang matanda. At naamoy na may mga buto pa sa malapit ng kanilang kinaroroonan. Kaya nagpasya na lamang ang mga ito na muling umusad. Ngunit dala-dala nila ang mga butong iyon sa kanilang paglalakad. Makalipas pa ang ilang mga minuto, dito na nakakita ng mga nilalang ang mga ito. Kakaibang mga nilalang na hindi tulad doon sa kanilang mga nakakalaban kagabi lamang. Kakaiba ang mga ito dahil mukhang hindi mga mababangis, dahil mga tao ang kanilang mga nakikita na mukhang abala sa pangunguha ng mga kahoy na maaring gagawing mga panggatong. Pinakiramdaman nila ang mga ito. Kung may mga katauhan ba ang mga ito na hindi mga ordinaryo. Maaari kasing nagkatawan tao lamang ang mga ito. Ngunit sa likod ng pagiging tao, may mga nakatagong bangis. Ngunit matapos ang kanilang mga ginagawang usal, napagtanto nitong si Manong Takor na mga tao talaga ang mga iyon. Kaya nagpasya ang kanilang grupo na manmanan muna ang mga kilos ng mga iyon. Ngunit napalingon ang mga ito sa kanilang likuran nang mayroong magsalita. Paglingon ng mga ito, Agad na bungad na wika ng isang matanda doon sa apat na mga katao na nakatayo sa kanilang likuran. Mga ginoo, mukhang naligaw kayo sa gubat na ito. Hindi ba ninyo nabalitaan na sobrang napakadelikado ang paglilibot sa kagubatan na ito? Mas nakakabuti sigurong sumama na muna kayo sa amin. At kung gusto ninyong ihatid namin kayo sa patag, gagawin namin. Ayaw na namin na may mga mabibiktima pa ang mga mababangis na mga nilalang na naninirahan sa gubat na ito. Bumungad naman sa kanilang paningin ang apat na mga kalalakihan. Dalawa sa mga ito ay matatanda, kasama na ang matandang nagsasalita. Sa tingin nila ni Manong Takor, mga ordinaryong tao lamang ang mga ito. Bukod kasi sa wala silang nararamdaman na mga masasamang tangan at pagkatao ng mga ito, makikita mo rin sa kanilang mga postura na walang mga kakayahan o mga tangan ang mga ito. Ngunit nag-iingat pa rin itong si Manong Takor. Nagtatanong ng ilang mga detalye ang matandang aswang. Ngunit nasasagot naman ito ng tama ng matandang kausap na nasa kanilang harapan. Agad na may binulong naman itong si Paing doon sa matanda. Wika ng antingero. Manong Takor, ano kaya kung sumama tayo sa kanila? Ngunit kinakailangan pa rin natin na mag-iingat sa mga ito. Kailangan natin na manmanan ang mga ito. Baka nasa kanila pa ang kasagutan sa ating misyon. Agad naman na naintindihan nitong si Manong Takor ang ibig sabihin nitong si Paing, kaya pumayag ito sa mga sinasabi ng kanilang kaharap. Ngunit agad rin na binulungan ng matandang kurkur ang mga batang kasama na dapat na nilang mag-iingat at dapat na huwag humiwalay ang mga ito sa kanila. Huwag din gumawa ang mga ito ng mga bagay na hindi kaya-aya. Huwag umatake ang mga ito kung sakali hanggat hindi sinasabi ni Manong Takor. Makalipas ang ilang mga sandali, dinala na ang kanilang grupo doon sa mga kasamahan ng mga ito doon sa may kakahuyan at ipinakilala. Nakita nilang masayang masaya ang mga ito nang makita ang grupo nila ni Manong Takor. Agad na nakakaramdam ng kakaibang pangitain ang matandang aswang batay sa kanyang mga nakikita. Hindi maipaliwanag ni Manong Takor ang kanyang mga nararamdaman, para kasing may kakaiba sa mga ikinikilos ng mga ito. Parang kakaiba ang ngiti at tuwa ng kanilang mga mukha.
Matapos iyon, agad na naman silang dinala doon sa tirahan ng mga ito. Ayon sa kwento ng mga ito, ang kanilang grupo ay tinatawag nagtribo ng Abok. Galing daw ang kanilang tribo sa kabilang isla at nagpasyang dito na sa isla ng Kurako maninirahan sa kabila ng panganib sa kagubatan na ito. Nakakayanan nila ang mga mababangis na mga nilalang sa gubat na ito dahil sa kanilang mga natatanging mga armas na kayang pumatay ng anumang mga mababangis na mga nilalang na nagkalat sa islang ito. Nang tanungin naman ni Manong Takor ang matandang nagpakilala na si Manong Usting tungkol doon sa mga nawawalang mga taong tagapatag na pumasok sa gubat ng Kurako at hindi na nakababa, wala namang maisagot ng kabuuhan na detalye ang mga ito. Ayon sa matanda na maaring nagiging biktima lamang ang mga ito ng mga mababangis na mga nilalang na namumugad sa kagubatan.